Kaugnay pa rin sa issue ng pertussis, makakausap natin sa linya ng telepono si Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health. Magandang gabi po, Asec Domingo, si Dominic Almelor po ito.
Hi, magandang gabi, Dominic, at magandang gabi sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood.
Asec, nababahala po ba ang DOH dito sa patuloy na pagtaas ng kaso ng pertussis sa bansa, lalo pat ang mga namatay ay mga bata edad 5 pababa? At ano po ang nasa likod ng rising o increasing trend na ito, Asec?
Yes, Dominic, no, ang buong mundo ay nababahala sa pagtaas ng pertussis tsaka ng tigdas. Noong April 5, nag-press con ang World Health Organization Regional Office in the Western Pacific na sinabi nila hindi lang Pilipinas, no, isa tayo sa mga bansa na dahil sa COVID-19 pandemic, nag-lockdown, hindi tayo nakapagbakuna. Yun ang dahilan kung bakit nakikita natin na ang pertussis o kayang tusperina, tinatawag sa Tagalog or ubong dalahit, ay bumabalik. Hindi na ito bago, dati pa ito. Ngayon ay hinahabol natin ang pagbabakuna para ito ay mapigilan.
Asec, sa higit 1,000 kaso po na naitala ng DOH, saan po ang pinakamarami at tinututukan ngayon ng DOH?
Yes, ang titignan natin sa DOH ay hindi yung total numbers, no. Mahalaga kapag tayo ay nagbabantay sa public health na malaman natin kung saan nangyayari ang hawa. Ang ginagamit namin na sukat ay yung tinatawag na growth rate or kung gaano kabilis kumalat. Sa nakaraang 6 na linggo, from March 30 paatras, no, nakita namin na ang mga rehiyon na merong mataas na growth rate ay Eastern Visayas, Cagayan Valley, Caraga, Central Luzon, at Cordillera. Hindi po ibig sabihin nito, mga kababayan, no, na kailangan nating maalarma sa mga lugar na yun. Ibig sabihin lang po, nakikita namin doon na mas mataas yung dagdag ng mga kaso. Kaya doon po kami tumututok pagdating sa mga pagbabakuna at pagpadala ng mga gamot. Kasi meron pong gamot laban sa pertussis, meron pong antibiotic.
Asec, ilan na po ba at anong mga lugar na ang nagdeklara ng outbreak at state of calamity at may inaasahan pa po ba tayong mga LGU na magdedeklara sa mga susunod na araw, Asec?
Opo, sa amin po pagkakaalam, andyan po ang Quezon City, ang Iloilo City, ang Cavite Province at pinakahuli yata yung Santa Rosa. Ngunit linawin po natin, no, iba-iba pong deklarasyon ang meron yan at atin pong intindihin para masagot rin yung tanong kung kailangan ba nating abangan kung meron pa magdideklara. Meron pong tatlong maaaring deklarasyon, yung sinasabing outbreak, yung sinasabing public health emergency, at yung sinasabing state of calamity. Si Mayor Joy Belmonte sa Quezon City ay nagdeklara lamang ng outbreak pero hindi siya nagdeklara ng calamity. Ang ating pong ibang lugar, ang Iloilo City, ang Cavite Province at ang pinakahuli Santa Rosa City ay nagdeklara ng calamity pero hindi sila nagsabi na may public health emergency. Bakit po iba-iba? Suma total, Kailangan po kasi nilang ma-access yung pondo para mabilis na makabili ng mga bakuna at iba pang kagamitan para pataasin ang pagbabakuna. Hindi ho ibig sabihin ng state of calamity ay kalunos-lunos na ang sitwasyon, ang paligid. Ibig sabihin lang po ay very proactive ang ating mga LGU at ito ay kanilang ginagamit para makapag-procure kaagad. So hindi po natin alam kung meron pang magdadagdag dahil marami pong LGU ang hindi naman nakikita ang pangangailangan para magdeklara para sa procurement reasons.
Asec, ano na po ang update sa isinasagawang immunization at vaccination drive sa mga lugar na apektado po ng pertussis?
Yes, no? So sinabi na rin ng ating butihing kalihim, si Dr. Teodoro Herbosa, sabi ni Secretary Ted, tayo ay meron bang halong good news na medyo nakakabahala rin. Bakit nakakabahala? Kasi paubos na yung pentavalent vaccines na hawak ng DOH, yung aming stocks po. Pero ang good news dyan, ibig sabihin ginagamit. Dahil po yung mga lugar na ating sinabi na nagtataasan yung kaso, doon po pinapadala kaagad at ginagamit yung 5-in-1 or pentavalent na vaccines. Nauubusan po ba sa Pilipinas? Hindi po. Meron po tayong bakuna na available sa private sector. Suma total, meron po tayong physical availability. Ang aming pong inaasikaso ngayon ay makabili para ang mga bakunang ito na nasa loob ng bansa natin ay maihandog natin ng libre sa ating mga kababayan sa mga government health centers.
Pero Asec, ito pong bibilhin na stock po ng vaccine ay inaasahang darating pa sa Hunyo. So ano pong plano ng DOH ngayon para tuloy-tuloy po yung ating immunization at vaccination sa mga apektadong lugar nitong pertussis?
Dominic, yung nabanggit mong mga doses, yun yung aming sinasabi na 3 million. Iba pa yun sa sinasabi ko ngayon. Ang sinasabi ko is on top of the 3 million kasi nakita nga namin na maaaring magkaroon ng gap in stocks, no? Kasi nga ginagamit natin, yun ang good news eh. So kukuha tayo ng sinasabing 3 in 1. Linawin ko lang, iba yon dun sa naka-order at parating na pagdating ng Hunyo or thereabouts. So yun yung 3 million. Yung kukunin natin ngayon under mechanisms like emergency procurement, for example, is yung tinatawag na 3 in 1, yung DPT. Yung kasing 5 in 1, DPT, Hepatitis B, tsaka Haemophilus influenza B. So ang pinakakailangan lang natin tandaan is nasa isip po ng DOH na hindi dapat maubusan ng bakuna at kahit po kami ay hindi makabili, meron rin po talaga sa private sector, hindi ho tayo nauubusan.
Asec, panghuli na lang po, paalala na lang po sa ating mga kababayan para makaiwas sa sakit na pertussis lalo na ngayong napakainit ng panahon. Asec.
Yes po. Ang pertussis ay hindi nakalink sa panahon, no? Hindi siya dahilan sa init. Dahilan siya sa isang mikrobyo, yung Bordetella pertussis.
Dito.
Matagal na po siyang nandyan, panahon pa ni Magellan, meron na pong bakuna yan noong 1930s pa. Ngunit dahil hindi tayo nakabakuna, ngayon tayo naghahabol. Ang pinakamainam na protection dito ay para bakunahan po. 77% Ng mga may pertussis na ating na-record ay mga bata below 5 years old, mga hindi pa nababakunahan.
Ano susunod?
So importante po yan. Ngayon, habang tayo ay nag-aantay na mabakunahan ng ating mga chikiting, at huwag natin kalimutan, kahit naka one dose ay meron pang second and third dose yung pentavalent, no? Dapat po tayo mga matatanda ay hindi muna lumalapit-lapit sa mga baby, or kung talagang di natin maiwasan na lumapit dahil tayo yung magulang at tayo nag-aalaga, magsuot po tayo voluntarily and properly ng face mask na nakatakip ang ating ilong at gilid ng bibig. Para kung meron man tayong mikrobyong dala, kasi hindi natin napapansin dahil malakas yung katawan natin ay hindi natin maipapasa sa ating baby na nag-aantay ng bakuna.
Alright, maraming salamat po, DOH Spokesperson Asec Albert Domingo.